Hinihingi lang natin to. Tatanggalin natin ng tanggalin natin ngayon ng ano, ng bituka. Ayan. Ay, lakas na ng alon ngayon ah. Lumalakas ang alon, no. Yan. Tanggalin natin ngayon ng bituka. Ayan. Tanggalin natin dahil ito yung hinihian natin. Para pagdating sa bahay, hindi na ako magtatanggal. Dapat pala tinanggal natin ng ano, kaliskis. Ayan, oh. Tanggalin natin. Para masarap yung luto nito. Para hindi siya mapait. Sarap to. Hinihiya lang natin to dun sa mga naglalaot. Ayan. Hinihingi lang kasi dito eh. Ay, mali. Ayan, sarap, diba? Hindi tayo malapit sa dagat. Sarap to. Masarap to sa paksiw, sa gata. Kahit saan pwede. Ito medyo maliit lang, hindi tulad dati malaki. Pero kami, maglalaot din ako.
Ayan, tinatanggalan ko na nga pala siya ng bituka at saka bituka at saka hasang para pagdating sa bahay lutuin ko na lang, hinugasan ko na rin siya. Ayan, dito ko na siya hugasan para pagdating sa bahay luto na lang. Ayan, shoutout nga pala kay yan sa bangka na lang yan, bangka si Lovely. Shoutout sa iyo, Lovely. Diyan din ako minsan nasama. Ayan. At meron tayong nakahingi din tayo ng daing. Ayan. Tsaka masarap yan sa ihaw dahil sariwang sariwa. Libre lang yan dito pagka may mga huli sila. Manghingi ka lang. Walang mahiya. Kasi pag mahiya ka, wala kang ulam. Ayun, at saka pa-subscribe naman po. Pa-follow na rin po para update kayo sa aking mga videos, buhay probinsya. At abangan nyo rin po ang aming adventure. May kasama din po ako, si Jolan TV. Ilagay ko rin po yung link dyan. Nag-a-adventure din po siya sa mga lawlaw or ano yung mga huli sa dagat, buhay probinsya. Ayan. At hanggang dito na lang po. Ayan, tapos na.
Okay.